Likas sa ating mga Pinoy ang pagiging malikhain, lalo na pagdating sa pagharap natin sa iba't ibang senaryo sa ating buhay. Pansin na pansin ito sa atin na kahit anong problema ay nagagawa pa nating ngumiti. Kailan lang sinamahan nyo kami sa Alaminos, Laguna para makinig at matuto tungkol sa pagkakaiba ng critical thinking at creative thinking. Dito na discuss natin ang iba't ibang hats at kung ano ang sinisimbolo nito. Bilang pagpapatuloy, lumipad kami mula Manila hanggang Palawan para sa panibagong talakayan.
Praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please hold me up, tie me down, 'cause I never wanna leave your side. I swear to never let you down, and it's been eating me alive. You can take me home, you can never let me go. Hold me up, hold me up, and tie me, tie me down, down. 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 Nine lives until you fall at my feet. Don't hide, you're wasting your energy.
Sa pangunguna ni Sir Jose Bayani Bailon, kasama ang mga empleyado ng R T N F I o Rio Tuba Nickel Foundation Incorporated. Dito nagbigay siya ng task sa amin kung paano namin gagamitin ang mga hats sa tema na napunta sa amin. Napansin namin na sa bawat grupo may iba-ibang pananaw, maraming sang-ayon, marami ding hindi, pero sa huli, nagiging isa din naman sila.
Nila na black hat. Ang black hat po nila ay kung paano magkakaroon ng
Is magiging different ba from the, the uh, usual na trabaho? Kasi since no pay siya, so are we, are we ano ba, expected to
And she, she, she is uh, black, so I did not ask her anymore as instructed by sir. And
Ang ang oras mo, ang ang iyong sinet na oras ay four hours lang. Kasi demanding ka, four hours.
Kasi retirement po, uh, walang limit po yung retirement. Then, for the green, Um,
Sa bawat pagtapos ng isang grupo sa pag-uulat, sinusundan ito ni Sir J B Bailon ng mas malalim pa na pagpapaliwanag para mas lubos pa namin ma-absorb ang sagot sa isang senaryo at paano ito sinusolusyonan ng pagiging creative namin.
Ano kayang pangit pag ginawa natin? Kasi baka meron kayong hindi nakikita. Or, ay, huwag natin gawin, teka, teka na, ano kaya maganda kung ginawa natin? Kasi baka meron kayong hindi napapansin na, uy, pwede naman pala eh. Kasi madaling patayin ang creativity eh. Sabi mo, eh, matagal namin ginagawa yun dito. The usual killer of creativity. Eh, matagal namin ginagawa yun dito. So, matagal na nga hindi ito lumilipad eh. Until the Wright brothers came. That's why the yellow hat has to come first.
Isa sa natutunan ko sa aming talakayan ay kailangan mong ilabas ang sarili mo sa comfort zone mo. Hindi ka dapat dumedepende lang sa kung ano ang sinasang-ayunan ng utak mo dahil maaaring may iba pang possibilities na naghihintay sa'yo. Maaaring di ka sigurado sa kalalabasan ng desisyon mo, pero mas mahalaga kung paano masusolusyonan ito sa paraan na malaya mong mailalabas ang saloobin mo. Ako po si Mark na muling magsasabi sa inyo na creativity matters. Ito ang Ball and Life. See you sa susunod na episode.